Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Walter Perfecto. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ilang araw ba daw pwede nating lagyan ng inuming tubig yung mga bagong panganak na biik? So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa papainom ng tubig ng ating mga alagang biik na mga bagong panganak na biik po mga kaibigan. Kapag tayo po ay nagpapanganak ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan, kapag sila po ay nasa 3 buwang buntis na at saka mayroon po tayong farrowing pen, atin silang dahan-dahan na pong ipasok sa farrowing pen. Nang sa ganon, sila po ay magka-adjust doon po sa loob ng farrowing pen at hindi po sila maninibago po mga kaibigan. Dapat din po mayroon kayong farrowing pen para po pangdepensa po yan, para po sa safety nating mga biik. Kasi po kapag mayroon po kayong farrowing pen, yung mga biik nyo po ay hindi po madadaganan natin mga inahing baboy. Yung mga biik nyo po ay hindi po maapakan natin mga inahing baboy kasi mayroon pong mga harang doon po sa farrowing pen na kakaroon ng safety sa ating mga alagang biik po mga kaibigan. Dapat po yung ating pong farrowing pen, mayroon pong nakalagay na auto drinker. So, dalawang uri ng auto drinker po mga kaibigan nating ilagay. Una, yung medyo mataas na auto drinker, yung para po sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Yung isa naman pong auto drinker ay medyo mababa. Yan po ay para po sa mga biik. Kasi po, after na ipanganak yung mga biik, hindi po natin sila tuturuang uminom ng tubig. Kundi, instinct na po ng biik mga kaibigan na sila po iinom ng tubig. Kasi mayroon pong auto drinker na abot po nila. Huwag po kayo maglagay ng auto drinker na mataas lang kasi yan po yung para po sa ating mga inahing baboy lang. Kasi po, hindi po yun maaabot ng mga biik. Dapat, mayroon din po kayong mga auto drinker na medyo mababa lang para maaabot ating mga biik po mga kaibigan. Para after sang sila ipinanganak, ilang araw na silang ipinanganak, kapag sila po ay gustong uminom ng tubig, sila na po mismo ang iinom ng tubig doon po sa auto drinker kung gustuhin po nila. Wala po yung specific nga days kung ilang araw bago ipinanganak, kundi sila na po mismo o instinct na po ng biik yan na iinom po sila ng tubig kapag ilan na pong nalasahan yung tubig po doon po sa auto drinker na inilagay po natin. Kaya ang importante po mga kaibigan, doon po sa inyong farrowing pen, maglagay po kayo ng auto drinker. Ganun po kaimportante ang auto drinker po mga kaibigan. So, pwede po kayo maglagay ng isa, pwede po kayo maglagay ng dalawang auto drinker, nang sa ganon, yung biik na po mismo ang iinom ng tubig kapag sila po gustong uminom ng tubig po mga kaibigan. So, yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.